Anthony Pangilinan, kapag talagang may bagong achievement ang DonBelle, talagang laging nakasuporta at nagpost pa nga siya ay sabi niya ay, "Congrats to the producers, writers, actors, managers, reporters, supporters, and viewers. No task is too great, no accomplishment too grand, no dream too far. Preached for a team, it takes teamwork to make the dream work." Grabe, day 1 pa lang ay napakasuporta talaga niya. They are blessed because they have a good work. Congratulations to all of you. Ayon kay Mami Bang, busy-busy na ang dalawa ngayon dahil puspusan ang kanilang ginagawa. At subalit sabi niya ay maghintay lang tayo dahil pagkatapos nila ay hindi na tayo makakatulog sa kanilang mga ganap. Pag pinromote niyan ay puspusan ng mga mall show nila.